Mga kababayan, mainit-init na balita sa inyo.
Saan ang permission nito? Property ng Maynila yan. Ang laki-laki niyan eh.
Oo, tatanggalan.
Sino na naman nagtanggal ng building?
Tatang
Randy. Ito, direkta. May permit sa ito, wala? Wala po. Oh. Bakit nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare?
Isko Moreno, hinarang ang mga bagong proyekto ni Joel Chua sa Maynila na di umano'y wala na namang permit galing sa local government unit. Ang kapal ng mukha, ba?
Kayo, manatili kayo dyan hanggat walang pasya.
Kami rin po.
Hindi congressman.
Pero
Bakit? Property yan ng Maynila. Property yan ng lungsod ng Maynila. Hindi ng Congressman Chua. Kaya sinasabi, kaya nagkakagulo gobyerno. Ang hilig-hilig makialam ng congressman. Property namin yan eh.
po kami.
I will investigate this. Oh.
Hindi po nag-abiso.
Pwede namin silang kasuhan ng theft.
<laughs>
Yan dapat ang iniimbestigahan ni Chua. Abusado kasi silang lahat. Oh. Asan ang permission nito? Unang-una, property ng Maynila yan. Nasaan yung property namin? Yung mga bakal. Ang laki-laki niyan eh.
Oo.
Maginahawa yan na nagagamit ng tao rito.
Opo.
Lahat. Ginamit ko pa yan ng pandemic eh. Diyan ko nilagay yung mga ano, pulubi sa kalye.
Opo. Diyan nga po.
Uh, sa buong buwan ng pandemic.
Tulugan din po kami, Yorme.
Ah.
Diyan po kami tinulungan. Diyan po kami nag-ano.
Hindi po, may, may tinanggalan po kasi ng kuryente yung building ko. Kaya po,
Sino na naman nagtanggal ng building?
Tatanggalan. Tatanggalan pa lang.
Ah.
tanggalan pa lang daw yung kaya nalipat sa
Kaya pinaano niya.
Si Randy.
Randy, Randy, Randy.
Randy!
Engineer.
Kaya nag-ano na po kami, Mayor, doon sa baba, magamit ng daycare.
Engineer.
Saka sakaling tanggalin na.
Randy. Ito, direkta. May permit sa ito, wala? Wala po. Oh. Bakit nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare? Huwag nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare. At kayo, manatili kayo dyan hanggat walang pasya ang pamahalaang lungsod ng Maynila.
Kami rin po.
Hindi congressman.
Salamat po. Salamat po, Mayor.
Bakit? Property yan ng Maynila.
Opo.
Hindi yan property ng Kongreso.
Pero Yorme, ang sabi po sa amin, papatayan na kami ng kuryente.
Eh, hindi po, Nay.
So, we have to bakit?
Ito, ito ang city electrician. Hindi pwedeng sapi-sapi lang. Katulad yung sinasabi ni Chairman. Huwag kayong umalis doon hanggat hindi sinasabi ng pamahalaang lungsod ng Maynila.
Kasi may daycare din sila dyan.
Kasi property yan ng lungsod ng Maynila, hindi ng Congressman Chua.
Yorme. Opo.
Eh, sinasabi ko, kaya nagkakagulo gobyerno. Ang hilig-hilig makialam ng congressman. O, ayan, kita ninyo, property namin yan eh. Eh, ginagamit ng taong bayan yan.
Po nagdudong mami mo.
I know. Maginhawa nang nagagamit ng tao yan dati pa eh.
Marami po kami talaga natutulog. Ilang years na po kami.
I will investigate this. Oh. But for the meantime, manatili kayo sa daycare ninyo. Sabihan ninyo na yung mga magulang. Ah. Ah. Wala pong ganun. Ulitin ko po. Ang daming makapagpapaagis sa inyo dyan, pamahalaang lungsod. Ganun lang po kasimple, Chairman. Wala, wala nang iba. No, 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 no. We have to clear it. Kasi bodega na po yan. Titingnan niyo po. Ikaw, Chairman. I mean, may edad naman na kayo. Barangay Hall, hindi. See? Eh, sasabi ko. Oo. Oo. Ano, ano? Uh, eh, kaya lang kasi, kailangan namin clear. Kasi tatayuan ko kayo ng malaking library.
Wow!
May library kayo, ayan. Yung bulok-bulok na kasi yun.
Opo, di pa kami tao.
Kaya gusto ko, maging library siya ulit. Pero mas malaking library.
Salamat po.
Ah. Okay? Hindi, bumalik kayo doon sa daycare.
Opo, pero ang daycare hindi ah.
Saka huwag kayo nagpapaniwala kung kani-kanino. Ang kailangan kausap ninyo, pamahalaang lungsod ng Maynila. Biglang papasok ang kontraktor. Hanapan niyo, chairman kayo. Hanapan mo ng permit sa City Hall. Hanapan niyo ng building permit.
Ako nag-tapos, may clearance dapat.
Oh, may clearance ka ba?
Wala po, wala namang abiso. Hindi po nag-abiso.
Dapat may clearance sa'yo. Dapat
Unang-una, pwede namin silang kasuhan ng theft. Bakit? Yung building dyan, yung bakal, property ng Maynila yun. O ano ngayon, nasaan ngayon yun?
Wala na po. Na four kilo na yun.
Sino nagpakilo? Ayun.
<laughs>
Yan dapat ang iniimbestigahan ni Chua.
Hindi nga namin ito naggawa ng B M W.
Hindi, kaya sinasabi ko eh. Oh. Abusado kasi silang lahat. Para silang siga ng pamahalaan. Giba dito, giba doon. Eh, hindi nyo nga alam eh. Oh. Kaya nagkakagulo ang pamahalaan. Eh, hindi pa pwedeng ganun.
Mga kababayan, grabe ito. Breaking news nga. Matapos ang inspeksyon ni Mayor Isko Moreno sa Alvarez Street, ipinag-utos niya agad ang pagkandado at pagkumpiska ng mga heavy equipment sa isang bakanteng lote. Bakit? Kasi nalaman na yung lote ay dating covered court at satellite office ng City Hall. Ibig sabihin, property ng lungsod. Pero giniba ito ng walang permit para bigyang daan ang isang proyekto na umanong konektado kay third District Congressman Joel Chua.
Itong tanong, paano nakalusot ito? Kung ordinaryong tao ka at nagtayo ka ng kahit maliit na tindahan sa lupa na hindi sayo, tiyak ipapahinto ka agad. Pero bakit kapag opisyal, parang may lakas ng loob? Kaya tama lang ang ginawa ni Yorme, ipahinto at kumpiskahin agad. At mga kababayan, isipin nyo rin, public space ito. Dati court na gamit ng komunidad, pero bigla na lang giniba para sa isang proyekto na walang proseso. Sinong talo? Yung mga tao mismo na nawala ng pasilidad. Kaya malinaw na mensahe ito ni Yorme, public space is for the public. Kung hindi ito nakita at inaksyonan agad, baka natuloy ang proyekto parang walang nangyari. Ilang beses na kaya nangyari ito noon. Ito ang pinapakita ni Mayor Isko, walang exemption sa batas, kahit sino ka pa. So, mga kababayan, ano masasabi nyo? Tama ba ang ginawa ni Yorme na ipahinto at ikandado ang proyekto? O dapat ba bigyan pa ng pagkakataon si Congressman na magpaliwanag o tuluyan ang kasuhan ni Isko ng theft? Ako nga palang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.
Saan ang permission nito? Property ng Maynila yan. Ang laki-laki niyan eh.
Oo, tatanggalan.
Sino na naman nagtanggal ng building?
Tatang
Randy. Ito, direkta. May permit sa ito, wala? Wala po. Oh. Bakit nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare? Kayo, manatili kayo dyan hanggat walang pasya.
Kami din po.
Hindi congressman. Bakit? Property yan ng Maynila. Property yan ng lungsod ng Maynila. Hindi ng Congressman Chua. Kaya sinasabi ko, kaya nagkakagulo gobyerno. Ang hilig-hilig makialam ng congressman. Property namin yan eh.
Po kami.
I will investigate this. Oh.
Hindi po nag-abiso.
Pwede namin silang kasuhan ng theft.
<laughs>
Yan dapat ang iniimbestigahan ni Chua.